Ah, oh, bitaw, bitaw mo kamay ko. Ayaw. Oh, ayaw nang bitawan yung kamay ko. Ayaw na ako palisin. Oo. Ah. Oh, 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 oh. Ah. Ano, ano? Ah. Oh, ano, ano? Ah, ha? Ah, ano, ano? Ah, ha? Ah, ano, ano? Very good!
Wiggle, wiggle.
Like. Ah. Ah. Ah.
Wanderis, oh, tignan nyo, nangungulit na naman sa palibot ko ang aking mga kaibigang uwak.
Ah, sumampa ka na diyan. Sumampa ka na diyan. Aray. Talim na mga kuko nyo. Sobrang tutulis.
Likas talaga, Wanderis, sa mga uwak na meron silang katangian pagdating sa kuko na sobrang tutulis. Para siyang karayom, napakatulis talaga.
Oh guys, oh, close up ng uwak. Oh. Oh, oh tingnan mo yung mukha niya, oh. Puro lupa yung tuka mo ah. Oh. Ayan, oh, kinakagat niya pa, tinutuka niya pa yung balahibo, ay yung cellphone ko. Oh. Lumipad at lumipat tong isa.
Wanderis, tignan nyo, bibidyohan ko yung kuko ng uwak. Ayan guys, oh, kung titignan ninyo talagang napakatutulis niyan, napakatalim. At yan, Wanderis, isa sa ugali ng mga uwak, mahilig yung manuka ng manggas ng damit. At yan, Wanderis, lumipad yung isa at pumalit naman yung isa. At yan, makikita mo guys, oh, tuka din ng tuka ng manggas ng damit. Nagpapapansin yan at naglalambing. Maaga ang pagkakabisita ko sa kanila kaya mahaba-haba ang bandingan time namin na mga kaibigan kong uwak. Sa mga magtatanong dyan kung ano ang isinusubo ko o pinapakain ko sa mga kaibigan kong uwak, dog food siya. Guys, yan ang pasalubong ko sa kanila. Paborito nilang pagkain yan. Kahit nung sila ay mga bata pa, baby pa, pinapakain ko na sila. Pa-subscribe, Wanderis! Pahit na rin yung bell icon para updated kayo sa mga susunod kong videos. Thank you!
Gabriel! <laughs> Oh, bitaw, bitaw mo kamay ko. Ayaw. Oh, ayaw nang bitawan yung kamay ko. Ayaw na ako palisin. Ayaw na ako palisin. Oh, ikaw, kumusta? Oh, di. Oh, di. Gabriel. Ah. Asa yung isa? Ah! Ay! Ang guys, yung isa, oh. Sa taas ng puno.
Wanderis, tignan nyo ha, magpapahabol ako, tatakbo ako, susunod yan sa akin. Yan guys, so nakita nyo? Nauna pa yan sa akin, oh, yan, sa sobrang bilis, palibasa may mga pakpak. Buti na lang, Wanderis, at wala akong masyadong gawa ngayong araw na to. Kaya maaga akong bumisita sa mga kaibigan kong uwak doon sa bundok ng Sierra Madre kung saan sila naninirahan at malayang lumilipad, malayang naghahunting ng mga insekto at saka mga wild fruits na kailangan ng kanilang katawan. Nakakatuwa sila, Wanderis, pagdating ko. Ayan, katulad ng dati, mainit nila akong sinalubong at isa pa guys, di rin sila umalis sa akin hanggat naandun ako sa tabi nila.
Ang napapansin ko sa mga kaibigan kong uwak guys, ugali din talaga nila na gustong gusto nila, tuwang-tuwa sila, nakikita nila at nakakabanding nila kung sino talaga yung kilala nilang amo. Para silang aso, kilala ka nila, hinihintay ka rin nila.
Sambot, oh, ciao, ciao. Oh, ciao, sambot, sambot, oh. Ah, one, two, three. Ah, uy. Ah, oh, ciao, ciao. Ah, ah. Oh, diba, sambot. Ah. Ah, sambot, sambot. Ah. Oh, diba? Oh, diba? Ah, ah. Ah, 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 ah. Ah. Oh, ha. Yan, yan, bukod, bukod. Ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, ano, ano. Ah, oh, ano, ano. Ah, ha. Ah, one more. Ah, ha. Ah, one more. Very good. Gagaling nila sumambot, guys. Kaya mo lang. Sabi niya sa akin. Ako naman dito. Ay, isa oh.
Ang saya nilang kabanding sa gitna ng kabundukan, nakakalis ng stress.
Ayun, nauuhaw. <laughs> Ah, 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 ah. Gabriel. Ah, Gabriel. Ah.